Guys, yan po yung ating recipe for today, ang ating munggo. So guys, atin muna pong pakukuluan yung ating munggo. Balikan natin po yan mamaya. Yan guys, lumambot na po yung ating munggo. Pwede na natin po itong iset aside para mag-start na tayong lutuin yung ating bagong recipe for today. Ayan, luto na po siya. So, set aside lang muna natin to. Ayan guys, start na tayo. Maglagay tayo ng konting cooking oil. Ayan, painitin lang natin yan. Next, lalagay na natin yung ating onion. Sunod na lang natin yung ating garlic. Next, isabay na rin natin yung ating kamatis. Sabay na rin natin yung ating luya. Ayan. Sagisahin lang natin to. Guys, lalagay na natin yung ating pork. Buksan na rin natin. And guys, pwede na natin ilagay natin yung ating susunod na ingredients. Lalagay na natin yung ating munggo. Yan, haluin lang natin. Dadagdagan pa natin ito ng tubig.
Yan guys, lagyan na natin ng asin. Sunod, lagyan natin ng ating pork cubes. Yan, lagyan na natin itong ating isang buong pork cubes. Next, lagyan natin ng konting paminta. Lagyan natin. Sunod, ilalagay na natin ng tubig. Yan guys. Atin munang haluin. Pwede na rin natin ilagay dyan yung ating ampalaya. Yung ating ilalagay na ampalaya, yung dahon at saka yung bunga. Pero ilalagay muna natin yung bunga. Lagay na natin. Bali, maglalagay tayo ng isang piraso lang. So guys. Yan, haluin natin maigi. Ito yung ating bagong recipe for today. And guys, maraming maraming pong salamat sa inyong support at lalong-lalo na sa mga nanonood ng ating video. Thank you, thank you very much po sa mga hindi nag-skip ng ads. Salamat po. Yan, haluin lang natin maigi to para hindi dumikit sa pinakailalim. Then, i-cover lang natin yan guys. At babalikan natin yan mamaya-maya. Pakuluin lang natin. So yan guys, kulong-kulo na po siya. Tingnan naman ninyo ang ating bagong recipe ngayon. Ating munggo. Medyo matigas mo yung ating karne pero continue pa rin natin yung pagpapakulo. Yan, i-cover lang ulit natin. At ating babalikan mamaya at ilalagay na natin yung ating chicharon. Ito yun guys ang ating ilalagay.
Yan guys. Pwede na natin ilagay yung ating chicharon. Dahil mauubos na po yung ating chicharon. Yan, ilagay na po natin to. Bawas na po. Yan. Yan yung ating recipe for today. Ang ating munggo. Isang damakmak na chicharon. Cover lang natin. Yan guys, malapit na po siyang maluto. Haluin lang natin ang bahagya. Lalagay na po natin yung ating ampalaya. Ito yun guys. Lagay na natin, ihulog na natin. Yan. Haluin lang natin ng marahan dahil madali lang matunaw ay maluto itong ating ampalaya. Yan guys. Cover lang natin. Guys, na po tayo sa ating recipe for today, ang ating ginisang munggo. Yan na po ang ating bagong ulam for today. Tapos na po tayong magluto. Yan, maraming maraming pong salamat sa inyo, sa inyong suporta at sa inyong panonood sa aking video. Hanggang dito na lang po guys. Sana po nagustuhan nyo itong ating bagong ulam for today, ang ating ginisang munggo. Hanggang dito na lang po. Tara! Kain tayo!